In my experience as a breakup recovery coach, marami pong exes ang naoobserbahan po natin na hindi bumabalik because of ego. Yung mga sinasabing mapapride, matataas po ang tingin sa sarili. Kaya kung gusto mo siyang bumalik, mga utol, ay kailangan magawa mo siyang mahina, weaker and weaker. Kaya in order to achieve your goal, kailangan mo mag-focus na alisin yung kanyang ego. Huwag kang parating nandyan at habol ng habol sa kanya kasi nabuboost mo lang po ito. Nabibigyan mo lang po siya ng emotional stability and confidence. Mga dahilan para ma-anticipate po niya yung mga disadvantages na pwede po niya maramdaman during the breakup. Kaya kung napansin mo, habang tumatagal, lalo po siyang lumalakas, lalo po siyang lumalayo sa'yo. Yan po ang dahilan, kapapong. Sa mga coaching session ko ay tinuturo ko kung paano mo i-handle ito at kung paano mo completely mai-eliminate ang sitwasyon na to. Kaya iwasan mong maboost ito, iwasan mong bigyan at mag-provide ng mga emotional strength or stability na pwede niya magamit. Mag-focus ka doon sa sitwasyon na siya po ay hihina ng hihina. Dapat makita niyang malakas ka, dapat makita niyang stable ka, at dapat maramdaman niyang matured ka na hinahandle mo yung naging breakup ninyo. Diyan ka magtatagumpay in a possible way na maibalik mo siya sa'yo.